Ginagawa niya. Ano ba yan? Niya? Sila pupunta. Susundan natin. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin sila na ano yung babae. Oh, saan kaya saan nagpunta? Oh. Alam kong dito lang yung dumaan eh. So ayan mga idol, tumakbo ako at sinundan ko silang dalawa. Ayan, kahit umuulan ngayon mga idol, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Samahan niyo ko ha. Ito na po yung karugtong ng vlog natin kanina. So pasensya na po na cut ko kasi ang lakas kasi ng ulan kanina. Pero ngayon parang tumila na ng konti. Kaya sa lahat ng mga viewers natin na bago pa lang nanood, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click din yung bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago natin mga upload. Kaya ngayon susundan natin yung babae at lalaki. Bayaran na babae mga idol. Kawawa naman yung babae, no? Binugbog pero tinira. Bimbangan. Kaya kayo na humusga sa vlog na to kung meron man tayong makita o wala. Tara, samahan niyo ko! Aray, sakit na ng paa ko mga idol ha. Dito. Huh. Saan kaya sa tumakbo? Lakas ng ulan. Oh. Nasa bundok tayo. Ayan. Shout out sa lahat ng mga viewers. Sa lahat na nagtatanong. No? Na sa lahat na nagko-comment, shout out sa inyong lahat. Kaya patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog kahit binabash nyo po ako. Pero patuloy pa rin ako sa pag-vlog mga idol kasi marami tayong pangarap at para matulungan, para meron tayong matulungan ng mga tao. Kaya sa lahat ng mga viewers ngayon, samahan niyo ako sa vlog na to at pa-share po ng video na to. At sa lahat po ng mga kabataan ngayon na nanonood, huwag niyong gayahin itong babae na to mga idol kasi hindi po talaga siya uh, parang ano mga idol, parang kakaiba siya. Huwag niyong tularan itong babae na ito. Napalag, napakalandi kahit bata pa at estudyante, bayaran, no? So sa lahat ng mga babae dyan, ng mga bata pa, huwag niyong tularan, tabi-tabi po, no? Kasi vlog lang po ito. Sana uh, samahan niyo ako sa hapon na ito. Tara.
Sana kaya saan, sana kaya sila pumunta? Sana kaya sila nagpunta mga idol? Ano yan? Parang may tao. Uy! Hala! Nandito yung babae! Ano ginagawa niya? Hala. Ano nangyari? Hala, nandiyan yung lalaki mga idol. Ano ginawa? Bakit sila, bakit siya sumasayaw? Hala. Hala. Ano nangyari sa kanya? Hala. Hala mga idol, ano nangyari sa kanya? Bakit siya sumasayaw? Panoorin natin. Hala. Uy, ano ba yan? Bakit napakalandi niya? Hala. Ano nangyari? Hala. Ano ginagawa niya mga idol? Bakit siya sumasayaw? Parang nangaakit yata itong babae na to. Oh my God! Hala. Uy, ang sweet-sweet. Hala ka. <laughs> Grabe ah. Ayan mga idol ah. Sweet-sweet nila.
So yun mga idol, para So yun mga idol, napaka-sweet sweet, napaka-sweet nila. Makasana na lang tayo at parang hindi ko alam bakit sumasayaw yung babae. Parang inaakit niya yung lalaki. Mga idol, huwag niyong tularan ito ha. Itong babaeng bayaran na to, huwag niyong tularan. Panoorin pa natin to. Ayan o. Nangyari. Nandito lang pala sila mga idol nagpapahinga. Itong babae at saka lalaki. Ala. Uy, ano ba yan? Uy, Diyos ko, ano nangyari? Uy. Uy, Diyos ko mga idol. Grabe naman. Pinatungan. Nabigla ako. Oh, parang kinakabahan ako sa vlog na to mga idol. Parang malaswa na ito eh. So pasi tabi-tabi po sa lahat ng mga ala, ala, ala. Ala, ano yan? Parang may narinig akong tahol ng <clears throat> Bakit may narinig akong tahol ng aso dito? May bahay ba dyan? Oh, mga idol, baka may bahay dyan sa unahan. Baka may bahay dyan sa unahan. Bakit? Ala, saan yung banda? Dyan ba sa bundok? Mga idol, narinig niyo ba yung tahol ng aso? Parang malapit lang dito eh. May bahay. Hindi ko na, hindi ko na-expect na may bahay pala dito. Ah, baka doon siguro oh. Nasa kabilang bundok. Mag-focus tayo dito, mag-focus tayo dito. So ayun mga idol, oh. Ano na kala? Ayan na yung babae. Grabe ang nangyari kanina. Ayan mga idol.
Ayan. Grabe siya. Sumasayaw. Sumasayaw itong babae na ito. Ala. Grabe. Ano yun? Tayo dito. Magtago tayo dito. Grabe mga idol. Hindi ko talaga inasahan na makikita ko sila dito. Nagpapahinga sila at sumasayaw yung babae. Napakalandi niya mga idol. Ganito ba talaga yung mga babaeng bayaran? Hindi ko po talaga alam. Kasi hindi pa ako nakatry ng mga ganyan-ganyan eh. Naka... Ala. Ayan o. Grabe. Uh. So yun mga idol. Kakaiba naman itong babae. Ala. Lapitan natin ng konti. Ayan. So ayan mga idol. Grabe. Grabe yung sayaw niya. Buti na lang hindi ako napansin. Ano yun? Dito ako. Tumatok mga idol. Ayan. Ayan o, oh, grabe. Hala. Wala, nakahubad na. Nakahubad na yung babae mga idol. Nakahubad na. Grabe. Sayaw ng sayaw. Hindi pa rin tumigil. Nang-aakit talaga siya ng lalaki. Grabe na to. Hindi pa siya napagod.
Ayan o. Diyos ko. Wala, mga ito, grabe yung bimbangan ba? Ay nako, siguro mahal-mahal itong bayad. Grabe yung babae. Diyos ko, sana sa lahat ng mga nanonood ngayon, huwag niyong tularan itong babae na ito mga idol ha. Huwag niyong tularan. Kasi nakakaano yan. Hala, hala, parang may nakikitaan na eh. Diyos ko. May, nakik may nakikita nga akong malaking bundok. Grabe. Grabe siya. Mga idol, grabe siya talaga. Hala. Hala. Saan sila pupunta? Uy. Umalis na sila. Tara mga idol, sundan natin. Hindi tayo titigil hanggat hindi natin siya naki na ano yung babae. Hala, ito.